Ang humihilik na snowman. Sa manyebeng nayon ng Frostville, lahat ay mahilig gumawa ng mga snowman. Ngunit may isang snowman na kakaiba, marunong siyang humilik. Ang pangalan niya ay Snoozy, at ang kanyang paghilik ay sobrang lakas na parang kulog. Isang gabi ng taglamig, narinig ng mga taganayon ang isang malalim na ihu or haa, na umalingawngaw sa mga burol. Si Snoozy pala ang humihilik ng malakas. Ang ingay ay sobrang lakas kaya't walang makatulog, at kahit ang mga bituin ay tila kumikislap sa ritmo ng kanyang paghilik. Ayaw ng mga taganayon na gambalain ang mahimbing na tulog ni Snoozy, kaya gumawa sila ng napakalaking peres ng earmuffs gamit ang bulak at makinang na sinulid. Maingat nilang inilagay ito sa malamig niyang ulo, at mula noon, nagkaroon muli ng pinakatahimik at pinakakomportableng gabi ang Frostville. Moral, minsan, ang kaunting kabaitan at pagiging malikhain ay kayang lutasin ang pinakamasayang problema.